Hi guys, ito naglalakad na kami <laughs> sa kawalan.
Nakawala. Oo, nakawala kami.
Nagtaka siguro yung amo namin lalaki. Bakit ang dami?
Mm, bakit marami? Bakit andyan yung mga katulong?
Tulong.
Di ano siguro yung kuya.
Kama, daling gawas ko.
Sinabi yun.
Basig ako na makamahan ron.
Bro, may problema ng amo amo. Amo naman yung babae, yung mga daldal.
Hey guys, mura na kay taas.
Oo.
Pilipinas guys. Mga Bisaya guys. Wow. Unya, mo abroad pa ka. Abroad na ta guys.
O, di ba? Sila.
Oh, mga vloggers. Da, das, das tatay oh.
Ganyan talaga nasa, nasa gitna, nasa middle na.
Ta- tatay.
Siyempre, tatay ko. Kuya lang.
Ah, gananay man sa kaya silin.
Oh. Oh, ingat na Okay.
Wow, mainit pala.
Saudi.
Mainit pala.
Mainit.
Mm. Nauna na siya.
Time check guys, alas 6:49 pero mura gihapon buntag ba.
Ay, Diyos ko, may motor, te.
Jacqueline mo.
Tumabi ka. Tayo.
Motor guys, naabot sa bata diri guys. Na guys, bata guys. Oo, paingon mo sa Pilipinas pa ila.
Wala pa mo nakalaglag yung natin, no?
Wala pa, ngayon lang.
Hi guys!
Laag-laag guys with friendship guys ang dakong aba guys.
Andito kami sa labas. Pupunta kami sa tindahan.
Ba bye bye mo siguro.
Ayan. Naglalakad lang yan.
Partner pa parang ang ganda ng ganda ng paglalakad ko ngayon ah. Feel na feel ko kasi ngayon ko lang naranasang maglakad ng ganito.
Kuya.
Lagi kang walang bata.
Nawa- nawalang bata pati.
Bata sa tindahan.
Kaya.
Well, layo ah, ang tindahan niyo nga. Okay?
Sa mo ah?
Ano?
Dool-dool ra pod.
Sa amin naman nilalakad lang sa panda sa likod.
Pero kay social man lagi ka mo amo.
Kaya lang hindi naman namin siyempre. Pag sinanay siya,
Diri mami mamaktas kay magkuano eh.
Bye.
magsasakyan talaga lagi.
GNC. Hey!
Wow, iba na.
Tapos sabihin niya, ay, magsasakyan kayo para mabilis.
Kay kay ikaw na siya. Ang palit ko kuan ito.
Murag ingon ani pud ang amo ako ya.
Hello? Mm.
No?
Oh, baka tawag tawag kay at mga ang mga magaganda pasak sa sasakyanan.
Oh, dool man pud ang amo dito ah.
Eh!
Ayaw naman ng matanda na pumunta ng maaga sa bahay. Kaya mauna na daw kami.
Nasisi patuloy tayo.
Oh, nagtanong nga siya kung may tao na ba daw, ay, ay ando na ba yung mga ano, kaya tumawag si Bitsay kay Neljin na ano, punta na tayo.
Bebe,
Pinahuli sila din, nag-ano pa sila.
Marami namang pera yan ba?
kami nga mamaya pa dapat. Eh, eh, problema si amo ha.
Wow.
Si Amo, sabi ni Amo, pumunta na kayo.
Tawid, tawid tayo, tawid.
Kasi aalis yung maneho natin, maghatid yan sa airport, matagalan yan doon.
Hmm.
Niya kasi yung kaibigan yung kapatid niya among lalaki.
Dumaan yung ano sa nga mo lang.
Ha?
Dumaan sa sultan.
Si Sultan? Hindi nakita tayo nun.
Oo.
Pumasok sa, saan kaya?
Exit 9.
Dumaan dito.
Ah, dumaan?
Exit 9 na ninire.
Ano man?
Ako exit 9 na nakita niya yung bibi.
Malapit na kami sa tindahan, guys.
Kaya namin nakamutang exit 9.
Ang layo na nilakad namin.
Ha? Hindi ko alam kung ano.
Asan pa tindahan sa tawi?
Pero, oh.
Oo, doon sa tapat.
Yan oh.
Ah, di- parang mas malapit pa yung amin, kuya.
Kailangan natin tumawid.
Ha?
Mas malapit pa yung amin.
Bawal
Ah.
Sa tindahan.
tumawid. Baka mamatay.
Malapit pa yung sa amin.
Layo din rin gamay.
Oo, mas layo sa inyo, ha?
Guys.
Oh, tapos.
Tabok, tabok, tabok.
Ay, Pilipino talaga.
Dali, dali, dali. Oo, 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 sasakyan.
Ah, nag-ano na pala si J, umupo na si J kay Chimi.
Wow, guys,
Oo.
guys, welcome, guys.
Ay,
Kaya, ano yan, pare, ano yan, yung papalit-palit siya kung saan yung ano. Kaya nakakarami na siya. Mabilis niyang umangat.
oo nga, wala nga kasi alam ko yan mula sa pool eh.
Oo, tapos napapansin ko pa ba, magsabay kami. Alam mo yung tinatapunan siya, ako hindi.
Kaya nga din
Dito tayo dadaan kaya. Ito na. Kasi loyal na siya doon.
Guys, pakwan guys.
Sabi, ay, ay, nangangailangan to kasi hindi na umalis.
Mapapabili talaga ako ng pagkain.
At saka hindi, Philippines kasi nakalagay sa kanya. Oo. Eh sa akin, ano, KCA. Kaya, yun, yung ano ba natin, flag.
Ba't sa akin, Pilipino sa KTSA.
Sarado pa.
Nagdadasal pa siguro.
Siyempre.
Sarado pa pala.
Tapos na naman eh, nag-alis na.
Wala pa.
Ay, dito na kami guys.
Papasok pa lang yan.
Ayan, oh, papasok na kami dyan sa loob ng tindahan. Yan ang aking mga kasamahan.
Yung kultura talaga nila dito, no, ano, napaka, ano talaga nila kasi cooperative sila talaga, cooperation, cooperation
So, hanggang dito na lang.
Wow.
talaga sila, no, kasi pag sinabi talaga yung oras na ng tagdasal, yun talaga,
Ang daming sasakyan guys.
Oo, oh,
hihinto talaga lahat ng oras, no.
Hmm.